Alright mga klinika, no. Dito naman tayo sa ano, sa 4JG2 na ano, boom truck, no, mga klinika. So Isuzu, ayan. Isuzu, hindi kita eh. Ayan. So ang issue nito, no, mga klinika, change oil lang naman tayo kasi bukas babiyahe ng ano to, Bicol, no, mga klinika. Change oil tayo and then flushing tayo ng ano, ng radiator, no, mga klinika, and then brake cleaning tayo. So magki-cleaning tayo lahat ng ano, preno, no. Yun lang naman, no. Siguro change oil muna namin to and then kasi matatapos na rin kami rito sa isang to. So papa-change oil ko muna to kay Buddy Buddy, no, mga klinika. So nandito na nga pala yung mga ano niyan, mga kailangan niyan lahat, ayan, no. No? So ayun, Buddy Buddy, tirahin mo to, ha. Anin ko na tong ano, tong Accord. Yun mga klinika, no. So mamaya ulit, ha. Mamaya pakita ko sa inyo pagka naikabit na namin yung ano, na-change oil na namin to, and then flashing na namin yung radiator, and then andyan na rin pala yung ano, yung bagong oil filter niya ng mga klinika. So yun, tapos top up lang ng ATF tayo, top up lang, no? Medyo matigas yung takip yan kasi wala na yun. Ayan. So yun mga klinika, no, top up tayo rito and then checking na electrical and then mga preno para pagbiyahe nila bukas, so goods to goods na, no. So yun, tara mga klinika, let's go. Alright mga klinika, no. So tapos na kami rito ng change oil and then radiator flushing at saka yung ATF niya, no, mga klinika. So dito na lang kami sa braking system niya, no. So try natin ano, try natin paandarin tan. Start nga, buddy buddy. So ayan, no. Try natin paandarin. Nakapagpalit na rin tayo ng oil filter. Okay, start. Alright. So ayos na tayo dito sa makina, no, mga klinika, no. Yung 4JG2 na engine, no, mga klinika, Isuzu. So mamaya, pakita ko na lang sa inyo mga klinika kapag ka nakakapagkalas na tayo ng isang gulong, no. Maglilinis na lang tayo ng ano, ng preno mga klinika. So yun, tara, let's go.
Alright mga klinika, no, nabaklas na namin to. So lilinisin na lang namin tong preno, no? Gamit yung brake cleaner natin mga klinika. So papalinis ko na lang siya kay Buddy Buddy. And then pagkatapos dyan, doon naman tayo sa kabila. And then tapos doon sa likod, no, mga klinika. So yun. May mga nakaraang video na naman ako paano paglilinis ng brake master, no, mga klinika, mga brake caliper, no, mga klinika. So sundan nyo na lang ulit yon para kayang-kaya nyo i-DIY, no. So yun, tara, let's go. Kirita mo, buddy buddy. Tapos tanggalin mo yung ano. So ayun mga klinika, no. Papalinis ko lang sa kanya, no. Mamaya doon naman tayo sa kabila. Tara, let's go. Alright mga klinika, no. Tapos na kami rito sa ano, sa Isuzu na boom truck, no, mga klinika. So nakapag linis na kami ng braking system, change oil, radiator flushing at saka yung ATF ng mga klinika. Kasi maagang babiyahe ito bukas. So yun. Medyo overtime kami ngayon, no. Hindi nga rin natapos tong isa, eh, no, kasi may piyesang hindi dumating, no. So baka bukas siguro tapos na to mga klinika. So ayun. Samahan nyo akong ano, i-test drive to mga klinika, no. Let's go. So let's go. Yep. Ay, nako. Alright. Medyo gabi na, no, kaya medyo madilim na rin ang paligid. So yun, muli maraming maraming salamat, no, mga klinika, sa pagsuporta niyo sa Klinika Motorista Garage, no. Like, share, and subscribe na lang lagi mga klinika, and then hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong video pa na i-upload pa natin mga klinika. Yun, muli maraming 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 salamat sa inyong lahat. Ay, teka. Alright, yun. Oh, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga klinika. And God bless us all. Yo!